Humihirit ang ilang mangingisda sa Navotas City na idamay rin sana ang kanilang sektor na pamamahagian ng ayuda sa krudo. Ito ay sa gitna ng nakatakdang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga jeepney drivers na apektado ng taas presyo ng petrolyo. May balitang A to Z si Ian Maghanoy.
Nakadepende sa lagay ng panahon at laki ng mga alon sa dagat kung may maiuuwing huling mga lamang dagat si Joseph bilang mangingisda ng apat na dekada sa Navotas City.
Ay, nasa ano lang po kami, nasa four hundred lang, ganyan, three hundred, di pare-parehas eh. Ay, minsan man wala. Ganyan po ang buhay na magdaragat eh. Kung minsan wala, kung minsan meron, ganun lang.
Kaya bukod sa pangingisda, kailangan ni Joseph sumideline tuwing weekend para maitawid lang ang pangangailangan.
Construction, ganyan. Minsan mga iba nagta-tricycle. Kung ano yung mga pagkakitaan na pwedeng pangaliwa pagka mahina sa dagat.
Kabilang si Joseph sa mahigit dalawang milyong mangingisda sa Kapuluan na umaasa ang makakatanggap ng fuel subsidy para sa kani-kanilang bangkang panghanap buhay, lalo na sa harap ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at krudo.
Napakahalaga ho nun. Malaking bagay yun, may tutulong sa amin yun. Yung ayuda na pagkakaloob ng gobyerno. Sana po mabigyan kami.
Ayon sa grupong Pamalakaya, nasa six thousand pesos ang nagagastos sa petrolyong pangkarga sa bawat bangka kada dalawang linggo. Kaya't hirit ng grupo, mabigyan rin sana sila ng subsidiya sa krudo, gaya ng mga jeepney driver na mabibigyan ng ayuda ng gobyerno.
Yung mga mangingisda nga, mas higit na kailangan din dahil sila yung nagpuproduce, no, ng pagkain at supply, pagtitiyak ng supply.
Paglilinaw naman ng Department of Agriculture, tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng buwanang three thousand pesos na ayuda sa gasolina para sa mga mangingisda at magmamais na sinimulan noong nakaraang taon sa ilalim ng Fuel Subsidy Program ng ahensya.
Meron lang siyang criteria, no?
Mm-hmm.
Ah, yung criteria, of course, dapat yung farmer natin o yung fisher folks natin may ginagamit na makinarya na nagagamit ng krudo para yun ang paggagamitan ng fuel subsidy.
Kaiba pa raw ito sa Fishers Production Subsidy Bill na layong magbigay ng fifteen thousand pesos na buwanang ayuda sa mga mangingisdang may makinaryang ginagamitan ng krudo. Pero ang nakabinbing panukalang batas na ito sa Kamara, sapat nga ba? Ayon sa Pamalakaya,
Last year pa natin yung pinail, no? Pero hanggang ngayon mukhang hindi umuusad kasi wala naman kaming natatanggap na public hearing man lang.
sa ngayon, wala pang pahayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung magpapatupad din ito ng fuel subsidy para sa mga mangingisda. Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.